Filipino Islamic Channel.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين وعليه نتوكل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وتأدب بآدابه وتخلق بأخلاقه إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagkatapos ng pagpuri at pagpapasalamat kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at panalangin ng pinakamainam at pinakaganap na kapayapaan ay mapasa kanyang propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kababayan. Ako'y nagpapasalamat sa Islamic Center na ito at sa mga taong may idea at may mga gawain upang mabuo ang ganitong napakahalagang programa na pag-aaral tungkol sa Islam. Ang napiling ibinigay sa atin, mga kapatid, ay ang paksang Ang Ganap na Qud-Wah ng Mga Mangangaral. Isang tanong sa atin, ano ang qudwa at sino ang pinakamabuting huwaran ng mga mananampalataya? Ang qudwa, mga kapatid, ay tulad ng sinabi natin na huwaran, halimbawa na kung saan tinutularan at sinusunod at ginagaya.
Kaya para sa mga Muslim, sino ang kanilang qudwa? Lahat tayo siguro ay nakakaalam na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung ganon, ano ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala patungkol sa kanya? Kung siya ang pinaka-qudwa natin. Sa Surat Al-Ahzab, ayat 21, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Subhanallah. Ito ay pagpuri mula kay Allah subhanahu wa ta'ala at pagpapatunay sa lahat ng mga mananampalataya na meron silang pinakamainam at pinakamabuting halimbawa sa lahat. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Katiyakan na nasa inyo ang sugo ni Allah, ang pinakamabuting huwaran, mga kapatid. Sino si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sallallahu alaihi wasallam, mga kapatid. Kung simpleng tanong sa isa, kung sino si Muhammad, maaaring ito ang sabihin niya. Siya si Abul Qasim, Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anak ni Abdullah, na anak ni Abdul Muttalib. Ang kanyang lahi ay nagmula sa bakas ni Propeta Ismail na anak ni Propeta Abraham. Kung ikaw ang tatanungin, sino si Muhammad? Ibig sabihin, sino para sa iyo si Muhammad? So ang sagot natin, siya ang aking propeta na aking susundin, na kaibahan sa mga propetang nauna sa kanya. Lahat tayo ay naniniwala sa lahat ng mga propeta. Pero anong kaibahan ng paniniwala natin kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tayong lahat ay naniniwala sa mga propeta. So anong paniniwala natin kay Muhammad? Ganun din ba? May karagdagan. Ito yung sinusunod natin bilang huwaran ng mabuting pamumuhay, lalong-lalo na sa paksa natin na dawa. Patutuan ni Allah subhanahu wa ta'ala tungkol kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang sugo ni Allah. Bilang sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi niya sa Suratul Fath, ayat 29, na napakaliwanag, Muhammadun Rasulullah. Napakaliwanag sa banal na Quran. Anong surah? Suratul Al-Fath. Subhanallah. Pinapatotohanan ni Allah subhanahu wa ta'ala na siya ay sugo ni Allah. Muhammadun Rasulullah. Napakaliwanag. Kaya hindi ka dapat mag-alinlangan kung sino si Muhammad. Dahil napakaliwanag na binanggit, Muhammadun Rasulullah. Si Muhammad ay sugo ni Allah. Subhanallah. Kaya napaka-clear sa Islam. Detalye sa ating pananampalataya at matibay at malinaw na ebidensya tungkol sa paniniwala natin na siya ay sugo ni Allah. Sinabi pa ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Ahzab, ayat 40, na napakalinaw. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Subhanallah. Si Muhammad ay hindi ama ng isa man sa inyo, ngunit siya ay sugo ni Allah. Si Muhammad ay hindi ama lang ng isa sa mga lalaki, ngunit siya ay sugo ni Allah. Walakin Rasulullah. Napakaliwanag naman. At karugtong dito mga kapatid, wa khataman nabiyyin. Pinakahuling propeta. Wala nang propetang darating pagkatapos niya na mangangaral ng panibagong aral at re-receive ng revelasyon para ituro sa kanyang mga tagasunod. Si Muhammad lang. Ang dalil, napakaliwanag. Kaya hindi dapat tayong magkaroon ng pag-alilangan sa ating pananampalataya. Patotoo pa ni Allah subhanahu wa ta'ala na si Muhammad ay nasa tuwid na landas, sallallahu alaihi wasallam. Sinabi niya sa Quran, Surah Az-Zukhruf, Ayah 43.
Fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Subhanallah. Panghawakan mo ang ibinigay na ipinahayag sa iyo. Innaka ala siratin mustaqim. Tunay na ikaw ay nasa pinakamatuwid na landas. Siratal mustaqim. Subhanallah. Sinabi pa ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Surah Yasin, ayat 3 hanggang 4. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Subhanallah. Tunay o katotohanan na ikaw ay kabilang sa mga sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ala siratin mustaqim, na nasa tuwid at matatag na landas. Si Muhammad, tungkol sa kanyang kaalaman. Ang propeta ba ng Islam ay nangopya lang ng mga kaalaman o sarili niyang kuro-kuro ang mga itinuturo niya? Bago ka pa magtanong sa iba, ano muna ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala patotoo sa kanya? Suratul Najm 3:4 hanggang 5. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى عَلَّمَهُ شَدِيدُ الْقُوَى. Subhanallah. Si Muhammad ay wala siyang nasasabi ng sarili niyang kagustuhang aral, maliban na ito'y kabilang sa mga ipinapahayag sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tinuturuan siya, allamahu shadidul quwa. Tinuruan siya ni Anghel Gabriel. Subhanallah. Napakatatag ng ebidensya at patotoo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang kaalaman. So huwag na tayong mag-alinlangan sa mga aral niya, maging sa kanyang mga hadith. Dahil ito ay minal wahi, kasama sa mga kapahayagan.